Good morning guys. Kanina may tumawag sa akin na sabi pasyalan ko daw yung kanyang ubas na tanim. Humingi sa akin ng payo noon yun na hindi daw niya mapabunga yung kanyang ubas. Sabi ko putulin niya yung mga sanga tapos tanggalin yung mga dahon o i-pruning niya para mamunga. Kasi 1 year na daw yung kanyang tanim pero hindi pa rin nabubunga. Kaya ngayon bibisitahin natin. Pupuntahan natin siya. Okay guys, samahan niyo ako. Tara, puntahan natin. Yan. Ilak muna natin yung bahay. Kasi minsan may nagpupunta dito mga nanghuhuli baga ng bayawak, ng mga igorot. Maigi na rin yung at least safe. May mga gamit tayo sa loob eh. Okay. Sakto naman kapag dilig ko pa lang ng aking mga tanim. Siguro lakarin na lang natin. Mga 1 kilometer siguro yung layo. Ito pag diniretso mo ito, ano yan, ang dulo niyang kalsada na ito ay dagat na.
Ay, ang buhay ng vlogger.
Ayan, nandito na po tayo. Layo-layo din yung ating nilakad. Tao po. Madam, dito na po ako. Madam. Sabi, pasok na lang daw tayo. Sige, papasok na tayo. Okay, pasok na po ako, madam.
Ayan pala. Dito madami ngayon tanim. Sige. Medyo mahiyain si madam eh. Ayaw magpakita sa ng mukha. Maganda naman. <laughs> Pero okay na yun. Kasi kung ayaw, ayaw ano. Ayan, may bunga na nga pala siya. O ayan oh. Ito ay katawba yata. Ayan. Oo nga, katawba. Pero nagbunga nga siya oh. Ganda guys ano. Pero kaunti yung kanyang binunga. Ayan, meron pa rin pala dito yun. Ayan, may mga bunga kaya kaunti lang yung kanyang bunga. Yun. Pero unang bunga pa lang naman ito, siguro dadami pa ito sa sunod. Kaya kasi ito ay ano, ganyan yung dahon. Ulan ng ulan kasi dito. Halos titigil lang siguro ng isang araw sa mag-iinit tapos uulan na naman. Minsan sa hapon dun babanat yung ulan. Kaya ganyan. Pag wala talagang bubong yung ubas, magkakaganito ng sakit yung dahon niya, may powdery mildew. Yan ang mga dilaw-dilaw. Tapos natutuyo na yung dahon. Ito yung puno niya oh. Nilagyan daw ni madam ng ganito kasi yung mga manok, yan, kinakagag dito. Kaya tinambakan niya. Maganda na yung puno niya oh. Malaki na. Okay yung ginawa ni madam kasi sabi ni madam dito daw sa part na ito pag umuulan ay ano, nagtutubig. Tapos medyo matagal ding mawala yung tubig. Kasi nga kulo, may pader na sa paligid. Kaya ang ginawa niya, naglagay siya ng mga dalawang patong na hollow blocks. Ginawa niya talaga yung puno para nakaangat siya sa ground, diba? Okay yung kanyang ginawa para hindi maano mababad sa tubig yung kanyang puno at saka yung mga ugat. Ayaw na ayaw talaga ng ano ng ubas yung ano matubig. Yan. Ito yung sabi ko sa kanya na i-pruning niya kasi matanda na daw yung puno, isang taon na umahigit. Ayan, sinunod naman niya.
Kaya lang di pa rin siya masyadong maganda. Siguro kulang pa siya sa vitamins, <laughs> mga pataba. Ganyan kasi pag kulang sa pataba. Ayan, yun ang isasuggest naman natin kay madam ngayon. Dalawang puno pala ito. Yung isa ay parang Brazilian. May bunga din pala yung Brazilian. Ayun. Magkaiba siya. Dalawang puno siya. Isang Brazilian at saka isang Catawba. Ito naman yung puno ng Brazilian. Ayan, talagang okay yung ginawa ni madam. Talagang inangat niya sa ground. Kasi nga nagtutubig. Ayan. Medyo matanda na rin yung puno niya. Oh. Ilang years na ito, madam? Mga ano na daw po ito? Mga 4 years na. Ayan. May isa pa rin daw dito na puno. Okay na rin, oh. Maganda. Maganda yung pagka ano niya. Yung pagka sa okay na, oh. Maganda na yung kanyang puno. Yan. Kaya lang hindi siya masyadong gumanda. Sa taas. Ah, ibig sabihin ito pala ang may bunga na Brazilian. Ang nagbunga itong nasa paso. Yan, nag-try din pala si madam na nasa paso yung kanyang ano, siguro ginaya ako sa ating paso sa rooftop. Naglagay din siya ng isang nasa paso. Yan. Tapos siya yung nagbigay ng bunga. Okay. Napabunga din ni madam yung kanyang nasa paso na Brazilian. Ito yung katawba, oh. Mas maganda pala ang bunga ng katawba. Hindi pa siya nahihinog. Ang hinog po nito ay violet. Hilaw pa siya. Pero medyo may yellow-yellow na yata siya, oh. Malapit na yan. Malapit nang mahinog. Medyo nagpipink na siya, oh.
Yan, pinakita din sa akin ni Madam itong kanyang tinanim daw dito. Bakit hindi gumanda? Sabi niya nakailang tanim na daw siya dito pero hindi gumaganda. Titingnan natin kung bakit hindi gumaganda yung tanim niya dito. Siguro nasa lupa. Pag pangit kasi yung lupa, bunutin ko na ito, Madam, ha? Ay, okay. Pangit nga yung kanyang ugat. Hindi gumaganda. Parang laging basa. Siguro laging may tubig. Pero buhay pa siya, oh. Ay, tuyo na. Natuyo na siya. Ang nilagay daw na niya ditong lupa ay mix. Minix niya yung lupa sa nakuha lang niya dun sa paligid. Tapos nilagyan niya ng mabato ano. Siguro nilagyan niya ng buhangin. Saka nilagyan daw niya ng cow manure. Sabi ko, palitan niya yung lupa dito. Baka kasi pangit yung lupa kaya hindi naganda. Ang minsan kasi pag yung bago pa lang, pag maglilipat kayo sa lupa, ay huwag niyo munang lalagyan ng cow manure. Saka ninyo nalagyan pag mataas na siya, kaya ay naka 2 months na sa pagkatanim. Kasi minsan, yun pa yung nagiging sanhi ng pagkabulok ng kanyang ugat. Hindi pa masyadong malalaki yung ugat niya. Mas maganda yung kung ilalagay yung lupa ay yung galing sa mga pinagsunugan nyo ng damo, yung mga basura, yung lagi nyo doon sa pinagsusunugan. Yung lupa nun ang kuhain ninyo at yun ang ilagay ninyo dito sa pagtataniman nyo ng ubas. Sigurado maganda yun. Kasi yung lupa nun ay parang yung mikrobyo niya ay patay na kasi pinagsusunugan nyo. Yun, at saka parang yung mga pinagsunugan nyo na mga dahon o kaya yung mga damo, mga tuyong damo, ay isang pataba na rin yun. Pero maganda pag yun ay minix sa lupa. Isang maganda yung na gawing yung ating pagtataniman ng ubas kaysa dun sa Ano, i-direct natin na sa lupa na wala namang sustansya yung lupa. Yun ang payo ko dun sa baguhan pa lang na magtatanim ng ubas. Doon kayo kumuha ng lupa dun sa ano, dun sa pinagsunugan o dun sa tapungan nyo. Yun, mas maganda yun. Pero wag nyo muna lalagyan ng mga fertilizer o pataba. Kahit mga cow manure, wag nyo muna lalagyan. Hayaan nyo muna siyang tumaas o maging ano yung ugat niya, yung lumaki pa. Kasi pag ganito, maliit pa yung ugat niya. Tingnan nyo, kaya hindi siya lumalaki. Yung ugat niya rin hindi lumalaki. Ayan, maliit. Siguro ito, bansot na rin ito. Hindi na ito lalaki. Kasi yung ugat niya hindi na rin malaki. Nakita ko dito sa may bahay ni Madam, merong mga tuyo na ano. Ito ay tuyo na bunga ng singkamas. Hiningi ko sa kanya. Sabi ko itatanim ko dun sa aking may kubo. Kaya binigay naman niya. Yan. Ayos din ito. Maganda itong tanim. Tama-tama pag sa summer, maaani na natin ito. Marami palang ano dito si Madam. Mga bunga ng singkamas, oh. Hindi pa siya natutuyo. Pero may mga tuyo na. Kuhain na natin yung mga tuyo. Tapos bubukayin natin, kukuhain yung buto. Yun ang buto ang itatanim natin. Ayan. Maigi din ito. Ayan. Pagkatapos nating mabigyan ng tips si Madam sa kanyang gagawin sa ubas, tayo uuwi na. Tapos itatanim na natin yung ating hiningi na ano, bunga ng singkamas. Yan guys. Tara na, uwi na tayo. Thank you, Madam.
Tamang-tama ito sa summer, mga April. Yan, maaani na natin ito. Meron na itong laman. Medyo malalaki na yun. Kaya pag may itinanim, may aanihin. Bye-bye!